Pinagkaguluhan si Vice President Sara Duterte nang mangampanya ito kamakailan sa Quezon City para sa Duter10. Sinong local officials kaya ang kanyang inendorso? Alamin natin sa balitang ihatid ni MJ Mondejar.
Tuwang-tuwa ang mga ale na ito nang biglaang mangampanya si Vice President Sara Duterte nito nakaraang linggo sa Quezon City. Saad nila, Duterte pa rin silang mga taga-QC.
Ano pong masasabi ninyo? Nandito si VP sa inyo pong district.
Siyempre, tuwang-tuwa po kami at kami naalala niya. Iba.
Masaya!
Sobrang saya po.
Ang saya-saya!
At binisita po ang Doña Imelda.
Andito yung idol!
Bilib raw sila sa tapang ni VP Sara kahit makailang beses nang siniraan ng mga kalaban sa politika. Katapangang nagdadala raw sa kanila ng pag-asa.
Andito yung idol ko! Kaya ako nagiging matapang na babae!
Sa Metro Manila nag-ikot ang bise kasama ang mga kaalyado ng kanyang pamilya. Sa QC, si former Congressman Bong Suntay ang kanyang sinamahan. Kaya nang makaharap ang mga taga-QC, nangampanya agad ang bise para sa Duterte.
Idiretso ninyo ang boto ng inyong mga senador sa Duter10, ang 10 senador ng Duterte.
Para iwas dayaan sa eleksyon, payo ng pangalawang pangulo na dapat block voting ang gagawin ng mga taga-QC. Ito raw kasi ang paraan para makabawi tayo mga Pilipino sa mga nakikita ng bise na mga kamalian sa gobyerno. Yan ay palitan ng mga namumuno ngayong eleksyon.
Kapag malapit ang boto, ang agwat ng boto ng mga kandidato, madaling dayain sa makina. So dapat mataas at sobrang dami ng boto. Kaya kailangan diretso ang iboto natin.
Tinanong naman ni VP Sara kung may bentahan ba ng boto sa QC. Saad ng mga nakausap niya, nasa 2,000 umano ang bentahan per tao sa syudad. Pero pabirong sinabi ng bise na pati pala mga politiko ay kumikita sa ayuda.
Ang nangyayari, politiko, one for you, bulsa for me. One for you, bulsa for me. One for you, bulsa for me.
Samantala, para magkaroon ng tunay na serbisyo ang mga taga-District 4 ng QC, inendorso naman ni VP Sara ang pagbabalik Kongreso ni Attorney Bong Suntay at ng kanyang buong Team Serbisyo Slate.
Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat sa Team Serbisyo, si Konsehal Mig Suntay, si Konsehal Kiko Del Mundo, at ang ating babalik na Congressman Bong Suntay.
Solid kami dyan! Solid! Solid kami kay Suntay! Kami, solid kami rito!
Very, very thankful. Alam mo, magmula noon hanggang ngayon, yung suporta niya na binibigay sa akin has been unwavering. At talaga namang makikita namin yung pagmamahal sa kanya ng mga kadistrito ko dito sa Quezon City. Magmula noon hanggang ngayon, hindi nagbago, hindi nabawasan, lalo lang dumami. At Lumaki ang mga nagmamahal sa kanya.
Sa huli ay nanawagan naman si VP Sara Duterte sa mga botante na huwag ibenta ang boto at tsekin na yung mga susuporta ang kandidato ay yung mga marunong tumupad ng pangako. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.